Ayan, uh, hello po mga kapambira. Good morning po at welcome back po sa ating channel. At maulan po ngayon ang panahon dito sa Daet. Ngayon po for today's video ay bibili tayo ng cellphone ni ano ni ate. Medyo masama po ang pakiramdam ko. Ah, uh, hindi po dapat ako lalabas kaya lang ano, kasi yan po makulimlim po. Kaya lang matatagalan tayong ano. Bukas pa po sana ako lalabas kaso lang ano na, kailangan ng kumilos. Pabili po tayo ng cellphone ni ate para para may communication po yung magpapakain kay tatay, Tatay Frank, saka yung po magpo-provide nung ano, nung nung pagkain ni tatay, pang allowance po niya. Kaya samahan niyo po ako mga kapambihira. Ayan, di, di na po tayo nagpili pa ng matagal-tagal at nagmamadali po tayo eh. Baka tayo abutin ng malakas na ulan.
Isasal muna natin natin yung pwede mo.
Ito nung four five na lang po ang bibili natin. Vivo. Rab laban naman niya sa Rabagan, ano?
Ah, uh, kumbaga sir, hindi talaga siya ano, totally gano'n.
Ah.
Pero para sa akin, pang matagalan, ingatan na lang.
Ah, nakagamit ka ng Vivo. Durable ang Vivo eh.
Bubuksan pa ba natin sir, hindi na? Pwedeng buksan.
Oh, lalagyan natin ng SIM card eh.
Ah, sige.
Para magamit, para matestingan.
Black white. Ah, buksan nyo na din sir.
Legit na Vivo naman yun, di ba?
Yes po sir. Isa lang po kami sir.
So.
Pa-check daw po ako sir kung may gas ka sir basta. Ganito sir pagka-black. With visa din po siya.
Sige, okay. Sige, okay na.
Okay na ba? Ah, uh, mabili din kayo ng SIM card sir? Or may SIM card na sir?
Sir, pangalan po tsaka address.
Hello, ayun.
Ah, Tagalog ako sir.
Ah.
Joseph, ano po, sir?
Sangria.
Sangria.
Sir, seven days replacement, one year warranty, then lifetime service po siya. Tapos kahit saan po na Vivo, kasi isa lang kami, pag nagka-meron problem, pwede po siyang dalahin. Ano po?
Ah, pa, pag may problema.
Ah po, pero mas maganda sir, dito na lang sa main, kasi dito din naman ang lagay ng mga after sale.
Ah. Sige. Ah, may case na maganda na.
Ah po, may screen protector na din po ito sir, connector.
Sige, sige. Sige, i-set up mo na.
Sige po. Mabili daw si sir ng SIM card?
Mabili ka po?
Oh, magkano SIM card?
Anong pin pinakamura, sir? Ano, talk and text?
Magkano yun?
fifty-five po.
Sige na, yun na lang.
Register niyo na lang po, sir.
Oo.
Kukuha na ako.
Hindi, yung ano ng may, yung may-ari ng mga ano niyan.
Sige po.
Sige po.
Basta ipaganahin niyo lang.
Okay lang sir na take tayo ng selfie. Send ko lang sa office. Ma-picture selfie tayo sir.
Sige. Ma-selfie daw.
Seven pa lang.
Ito po.
Ano wala? twenty-seven.
Seven pa lang ngayon.
eight zero three three six two.
Gusto mong pa...
Excited magtapos
Excited sa atin magpasko ulit.
One, Two, three.
Ah, nilaktawan mo yung Valentine's ah.
<laughs>
thirty-seven. <laughs> Hindi ako mamaya mag-ano, punta ako sa Palawan.
Lalagay ko na. Ay, nagbili si sir ng SIM card?
Mag-seven na ako.
Nang
Ay.
SIM card lagyan mo na para ma-register na ng may-ari.
Ano ko ng twenty-four. Kala ko twenty-seven na ngayon, seven pa lang pala.
Sige. Sir, ito po, meron na tong
seven pa lang ngayon,
Kaya
Facebook, may Lazada,
bakit?
nga seven ngayon, ano ngayon?
lahat nandiyan, TikTok. Ano po?
Messenger, meron na.
Maano ko ngayon?
Ah, sa Messenger, sir, pwede naman natin pasahan.
<laughs> Kalimutan.
Sir, pag magda-download ka mo, dito na sa B App Store kasi fast, safe, and secure.
Oo, talaga.
Pag sa Play Store, hindi.
Gagi, mamaya
Kailangan na ng Gmail.
kalimutan.
Gmail niya mismo.
Ah.
Yun lang mag-iba.
Pero pag sa ano, pag dito, wala nang
Magkano din ang mga murang ano? Game.
Wala na.
Gmail.
Hindi ko alam sa Manila ba
Ito na po.
Ah, oh, sige, sige.
Download na po siya.
talaga
Sasabihan ko na lang yung ano.
Iyo, magkano bili mo?
Tsaka sir, pwede itong maging power bank ha.
One plus.
one thousand plus?
Settings lang O T G. Open nyo lang siya.
Magkano sanla mo dyan?
Yung kuryente nun, malilipat na. So all in one siya, sir. So kung nagbaburn out, pwede pwede.
Ay, ganun? Pag, pag may cellphone ka na iba, pwede mong i-transfer yung battery niya.
Yes po. Ano siya, sir? Ang mangyari niya, kung lubat yung isa niya cellphone, yung kuryente ito malilipat doon.
Pwedeng i-link.
Paano yun, sir?
Ano ba yan?
Punta ka lang ng settings. Tapos punta ka lang ng O T G. Lalagyan yung connector, yung kuryente niya nalilipat na.
Papansin ka talaga.
So power bank din po kasi siya.
Ah. Pero dapat ano yun, ganito yun.
Apo, kahit hindi din, sir, kasi kung yung connector lang naman, walang problema.
Type C to Type C.
Kung hindi type C yung connector, walang problema kasi connector lang naman po.
Ah, okay.
Ay, sir, pag power off po pala nito ha, ito oh, sabay.
Ah, long press na sabay.
Ito po, sabay.
Parang screenshot.
Apo, ay, ang screenshot, sir, itong gitna ito.
Ah, yung baba. Yung baba ito.
Apo, or kaya sir, ito, three fingers slide down.
Oo, oh, sige.
Ano, tapos sir, multitask, ito na hati-hating screen, baka familiar kayo, sir, ha?
Oo.
Yun, for example, sir, ito, nanonood ka ng palabas.
Oo, alam mo, nag- nagigets ko na.
Apo.
Yung marami siyang screen na, na nami-minimize.
Ah, ah. Apo, click lang dyan.
Okay. Oo.
Text, three fingers slide up, split screen. Ano po?
Oo, sige. Di man masyadong ano yan.
Sir, thank you for...
Ma...
Ah, sige po.
Sige, sige.
Thank you, sir, sa buhay naman. Sana magsunod-sunod.
Ha? <laughs>
Power off ko na, sir. Ay, lala, ay, sila na maglalagay nito?
Yung SIM card.
Sila na da.
Ilagay mo na para i-register na lang yun doon.
Ah, sige po.
Iaabot ko na.
Sir, kailangan niya hindi nila ma-register ha? Pero alam ko may ilang days pa naman pag nailagay na kasi ito. Kasi baga, sir, useless kapag di siya na-register.
Combination ng Vivo at Oppo.
<laughs>
<laughs>
Pinacheck na yan sa akin kanina.
Ayan. Samahan niyo po ako mga kapambihira. Ito po tayo kay ate. Naubusan daw po ng plastic yung Vivo kaya Oppo yung plastic. <laughs> Ito na po yung binili ko at ano, durable, durable po ito. Ganito rin po yung mga ginagamit naming cellphone. Ah, uh, subok na, ano, medyo hindi po siya basta-basta nasisira. Hindi umiinit. Hindi nagkakaproblema pag nagde-data, ganyan. Kaya ito po yung ano ko, napili kong cellphone.
Ayan mga kapambihira, nandito na po tayo. Bugto pa po ang mata ko at grabe po, ah, sinisipon tayo. Ah, may sinat-sinat nga po tayo pero kahit maulan po nagbiyahe po tayo at ano, para matrabaho po natin dito yung makita po natin yung pinapagawa, pinagawa po dito kung ayos na. Ay, ayos na. Ito na po mga kapambihira. Oh. Ah, sinulit-sulit ni, ta, ni Kuya. Sinulit-sulit gawin po ni Kuya mga kapambihira. Tao po.
Wala, walang tao.
Tao po.
Walang tao.
Walang tao?
Walang tao.
Nag-ano ka tay?
Ibabasura.
Ha?
Kukuha basura.
Maganda na ang bahay mo ah. Hinarangan mo pati oh.
Ha?
Hinarangan mo. Ito yung dati kong dala no?
Alin?
Ito. Ito po yung dati kong dala. Dalawa po ang binili ko nito ay. Oh, parang hinihingal ka.
Ah.
Parang hinihingal ka.
Eh, nga nagtrabaho. Nagkunin yung ito.
Hmm. Ay, ayos ang lagayan ni tatay oh. Hmm. Ayos. Ilang gabi mo na tayo natulog dito? Sa loob.
Tatlo na yata kung dalawa kung...
Oh. Kamusta man tayo ang tulog mo? Ayos man?
Ay, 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 sa mga tulog.
Ayos ang lamisang ginawa ni tatay oh. Yun lang, baka ito abutin ng aso. Di man abot ng aso.
Ay, si abutin na ako. Malagi man ako na ito.
Uy, hindi mo pala ito ininom? Itong binili kong juice sa iyo, di mo pala ininom yan?
Alin?
Ito, juice. Ito po yung mga pinalengke natin kay tatay dati po.
Ay,
Hindi ko na po masyado naipakita. May mga dilata po yun. Gulpi pa. Dinadalan ka ni ate ng pagkain?
di, di,
Hmm? Yung nandiyan sa kabila, dinadalan ka?
saan?
Yung nandiyan sa kabila, si ate. Hmm.
Di nagbawas, wala nang dadala dito.
Hmm. Anong pagkain mo kanina? Tanghalian?
Ha? Hindi, ano, lugaw ko.
Lugaw? Ay, na ito. Oh, may nagdala sa iyo. May sabaw nga ito.
Nagdala niya kahapon ba? Yung dadala, basta man lang nagdadala, basta na lang lalagay dyan.
Ano tay?
Kasi para ako nagkakapapanis.
Basta na lang nilalagay?
Diyan.
Sino ba naglalagay dyan ng pagkain?
Ay, ay makikita ko ba eh. Hindi ko alam na kung sino.
Hmm. Ayos ang pagkagawa ni Kuya.
Uy.
Ayos po. Ito, yung C R din po, pinaganda na rin po. Yung sobrang buhangin po siguro dito po nilagay. Tapos yung sobrang yero, dito na po, tinapal na po dito. May nagsobra po, tatlong hollow block. Tingnan po natin yung palibot. <coughs> Ayos, saradong sarado na pala.
Tay, dito muna ako, tay. Ayan, napunta po tayo kay ate kasi may nagpapabigay po ng cellphone sa kanya para po makontak po ni ng sponsor na para po lagi po mapapalo at araw-araw po mapapakain si tatay. Nagpabili po siya ng cellphone. Opo, at ang pinakamura po nating nakita ay yung four five. Ayan, pinilang ko na rin po ng ano, ng SIM card. Sa nandito si ate. Tao po. Tao po. Ate. Ate. Tao po. Ay, wala si ate baga. Tao po. Tao po. Wala si ate ah. Patay tayo dyan. Wala po si ate. Patay, di ko maibibigay yung cellphone. Paano yun? <clears throat> Tanong tayo sa kapitbahay. Ayan mga kapambira, nagtanong pa ako dito sa kapitbahay. Ay ano, naglalako daw pala po ng pako si ate. Kasi ganito pong maulan na panahon, tumutubo po yung mga pako. Tsaka ano, maraming, masarap po yung pako ngayong panahon kasi maulan. Oh, naroon pala si ate oh. Oh. Saan ka galing ate?
Nabili ng planggana.
Ha?
Bili ng planggana.
Saan ka nagdaan? Ba't di kita nakita? Ay, may daan dyan?
Meron.
Kala ko'y mauwi na sana ako.
Bili ako ng planggana.
Kanina ka pa dito, nadating ka pa lang din.
Oo, kararating lang.
Dito tayo sa bahay mo, may...
Ay,
<clears throat> Kala ko'y mauwi na sana ako.
<laughs>
Anong planggana ang binili mo?
ay, yung labahan na, yung planggana.
Mm. Sabi daw, naglako ka ng pako.
Oo.
Ah, pagkatapos mo maglako ng pako, nagbili ka?
Mm-mm. Kung ako, malaba ako, wala akong magamit planggana.
Ah. Kamusta yung cellphone mo ate na ayos mo na? Hindi pa.
Ay, hindi pa. Mahal pala.
Bakit?
Ano palang, ano nun?
Oh.
Yung, ano yan? Tap, ay, ano ba yung tawag ng sira? Ay, yun, yung C D.
Sira na yung L C D niya. Ah.
Ano yung binili kong planggana?
Ay, magkano ganyan?
one sixty.
Hmm, sira na ang L C D?
Sira na yung L C D.
Paano yan? Paano natin makukontak yung ano? Gusto ko daw makausap ay. Nag-try ka makitawag doon sa pamangkin mo dyan?
Wala sa trabaho, pati yung mga pamangkin.
Pero nag-try ka?
Mm-mm.
Oo.
Ano kaya iyan?
L C D pala.
Pero kanina napakain mo si tatay? Napakain mo?
Oo.
Mm.
Ay, nag-aabang ako ng isda. Maaga pa naman. Ako mauwi muna ako.
Mano?
Mag-aabang sana ako ng isda.
Ah, kaya ka palabas?
Oo.
Oh, galing ka ng labas, di ka pa nagbili.
Wala pa na daan.
Ah, wala pang na. Hapon yun madaan, ayan oh.
Hapon, mga alas tres yata yun.
Hmm, siya ate.
Nag-aabang-abang nga ako. Nga ako mabili na akong isda.
Kala ko napaayos mo na. Paano tayo niyan?
Ay, may keypad ako dyan.
Ay, hindi man pwede yun.
Hindi man pwede at hindi naman matatawagan.
Oo, messenger ay. Sa messenger.
Oo, messenger.
<clears throat>
Ano, L C D pala ang sira. Nilabas ko na.
Paano ate, halimbawa, bintahan kita ng cellphone. Bibili ka? Makakabili ka?
Oo.
Ito.
Ay, meron na. Salamat. Para mayroon.
Hindi, bibenta ko sa'yo yan.
Magkano ito?
<laughs> Joke lang.
Ah,
Ano yan? Sige, buksan mo.
Para mayroon akong kontakan.
Parang timing na timing ang punta ko dito ah. Talagang di mo napagawa yung cellphone mo. Ito po yung resibo.
Kaya nga, sabi ko nga, hindi ko makakontak si... Hindi nga kita makakontak.
four five, four five fifty. Sige, buksan mo ate.
Nag-abang-abang ako dun sa ano, sa isda. Ako bibili ko sa Frank ng ulam.
Mm.
Kanina, binili ko chicken.
Oh. Magkano yun?
Sarap, sarap na sarap naman ay prito na, luto na.
Yung pinarito? Ah, yung luto na.
Oo. Naku, mamaya na lang tayo ta Frank maluto ng ulam natin yung sinabawan. Pa, pinapaligo ko yan.
Panggabihan.
Pagkaalis mo ba kayo, nag-init-init.
Naligo. Oh, naligo.
Pinapaligo ko.
Mm.
Nangangalikki. Sabi nga, kumaligo ka at nakakahiya mapunta dito yung brother na nagtutulong sa iyo.
Nilalamig.
Ang baho-baho mo. Sabi ko, ay.
Mm. Sige, buksan mo ate yan.
Sabi ko, sabi ko nga kung anong pakiramdam mo ta Frank ng ano, bagong ligo.
Buksan mo.
Ay, ang ganda niya sa pakiramdam.
<laughs> Pero marunong ka ate na mag-messenger, marunong ka.
Oo.
May GCash ka, wala?
Ay, wala pa ako. Hindi pa ako nakakapagawang di.
Maggawa ka ng GCash ha, kasi ikaw ang kakausapin ng ano para pag mapadala na ng pera, sa'yo na lang direkta para kahit hindi ako makapunta dito, kahit kayo na lang makakapag-usap ha.
Oo. Papagawa na lang di. Oo. May SIM card na nga ako dyan. Nagbili na ako ng SIM card.
Meron nga, ay nagbili ka na? Nagbili na rin ako dyan, i-register mo na lang.
Hmm. Ah, meron na.
Nakasalpak na yan.
Ah.
Sige na, buhayin mo. May charger na yan dyan, tapos ano, buhayin mo.
Hmm.
Tapos pag ipa-power off yan, uy, mahuhulog.
Ay.
Sige.
Nadudulas ang baby.
Pag ipa-power off yan ate, yung itaas saka yung power sa baba.
Yung sa ibaba.
Ito sabay.
Oo.
Sabay pag ipa-power off.
Isasabay pipindutin.
Oo.
Hmm. Ganito yung isa kong cellphone dyan.
O, yan ang binili ko at mas medyo matibay-tibay yan ay.
Oo. B.
May mura yun sana kaso yan ang nakita ko na matibay-tibay.
Yung Vivo.
Yung iba kasi yung nainit. Nainit ba yun?
Kaya nga, nahang pati.
Naghahang. Ayan, hindi.
Nahang. Ito yung cellphone ko dyan.
Mm.
Tagal na nga yun.
Mm, sige, ano mo.
Ano, mali hmm.
Try mo daw. Tapos, pag ma-ano ka, pag ma
Pati.
Mar- paano pag magpe-Facebook ka? Saan ka magpe-Facebook?
May account pa. Ano ko yung account ko?
Saan ka magpe-Facebook? Sa baba?
Nakalista dun. Dito na lang.
Hindi, sabi mo walang internet dito.
At may ano naman, yung pag nai-register na ano yung SIM card, malakas ang signal.
Hindi, wala baga akong... Ako nga ni, walang signal eh.
Wala kang signal?
Oh, baga na nagtawag baga tayo dito.
Doon sa ibaba.
Ah, mababa ka.
Hmm, doon lang sa may kuprahan baga.
Ayan si ate. Sige.
Hmm. Hmm, out na.
Mm. Ah, isave ko yung ano ko.
Save mo ang number mo.
Isave ko yung... Hindi, yung messenger ko.
Yung, oo.
Tapos pag maano ka daw, pag malagay ka ng messenger, dito na lang oh. Ah, saan baga? Ito yung B Store.
Basta.
Ayan oh. Tapos, wag dito ha, dito na lang.
Oo.
Kasi pag dito sa B Store, hihingian ka ng Gmail. Eh, wala ka naman yata ng Gmail.
Wala.
O dito na lang sa B Store, maglagay ka ng messenger.
Oo.
Kaso, i-register mo na muna itong ano mo.
SIM card.
Oo. Alam mo na yun kung paano?
Paparegister ko na lang dyan kay ano. Sa anak ni Mary.
O, tapos may case ito. Nasaan na yung case? Baka mahulog pati.
Sa anak ni Mary Jane.
Baka magasgas ay. Nandiyan yata sa... Yan, yan, yan. Lagyan mo ng case at para ano.
Parang
Yan, para... Ito. Hmm.
wala yung isa ay.
Swerte ni ate, nagka-cellphone.
Wala yung isa, nasa pang Paracale.
Nandun pa rin siya. Oh.
Hmm, kaya wala akong cellphone na magamit.
Ayan po si ate, oh. Basta ate, bibigay ko sa yung messenger ko ha.
Oo.
Di ba nabigay ko sa, sa, sa ano, sa...
Hmm, meron na.
Kailan mo ako, kailan mo ako kayang tawagan?
Alam.
Bukas?
Bukas.
O, sige bukas. Tawagan mo ako bukas ha.
Bukas. Oo.
Yung...
Magpaparegister ko yung SIM card.
Tapos messenger ha.
Mm.
Tapos, bibigyan kita ng panload para may pangload ka. Yung sukli dun sa ano. Hmm. Ito ha, yung sukli dun sa five thousand.
Para mailog sa
Oh. Sukli dun sa five thousand. three hundred, magkano yan?
uh,
three hundred, four hundred? four hundred pala yan.
four hundred.
Hmm, sige, four hundred na yan. <clears throat> Pang-load mo yan ha, pan-data.
Oo. Mm.
Tapos tawagan mo ako, tapos ibibigay ko sa yung messenger habang ano, para kayo na magkausap.
Oo.
Kasi ang purpose niyan, purpose niyan ate, para direkta na kayo, hindi na sa akin dadaan at hindi mo na ako lagi nakakapunta baga dito.
Para magkokontak lagi.
Para kung anong gusto niyang ipaluto, magagawa mo ha.
Siya. Sige.
Uh, kayo na lang mag-uusap ng panibagong usap.
Oo.
Yung binigay ko sa yung one thousand, kamusta?
Ayan, pigi, oh, unti-unti ko mga bili-bili ng isda.
Inuunti-unti mo. Marami pa?
Ulam.
Marami pa?
May three hundred pa man natitira.
May three hundred pa.
Nag-aabang nga ako ng isda.
Sabi ko sa iyo, ay kukulangin yun. Di aabot ng, ta- ng dalawang linggo.
<laughs> Oo. Nag, nga kumaabang ako ta Frank. Ano nga akong ulam mong gusto?
Mm.
Isdaan niya.
Pero makakatipid kayo niyan. Halimbawa, tanghali, maluto ka ng tanghali hanggang gabihan na yun.
Oo.
Para mas makatipid ka.
Piganoan ko nga yung thermos kong isa, dinala ko sa kanya.
Oh.
Lagi may tubig siyang mainit ka.
Oh.
Kapag nagugutom ka, magtitimpla ka na lang ta Frank ng kape mo.
Nakakatimpla pa naman.
Oo, nakakatimpla.
Ah.
Kasi,
Ay, sige. Kaya, so, kahit hindi na pala siya magluto-luto, kahit mapapakain man.
oo, hindi na. Makakape-kape na lang siya pag ano, pag nagugutom.
Mm, pag nagugutom, may biscuit man doon ano.
Biskuit, oo, ang dami naman biskuit.
Tapos, ang gagawin ko na lang po, meron pa po dito natitirang tatlong libo para Bibigay ko lang sa'yo, pagkakatiwala ko lang sa'yo kasi ano po ay meron din po kaya akong pinagkakaabalahan.
Oh. Oo. Sige.
Ikaw na ang bahala noon, tapos mag-uusap kayo para kung anong panibagong usap.
Oo.
Siya. Oo.
Kaya nag...
At tayo pa ay nagtitiwala man tayo kay ate, siya na po ang bahala.
Mm.
Total man po ay malapit lang siya dito. Kaysa naman po uh, ano natin, hindi natin ipagkatiwala kay ate, ay di man po tayo lagi nandito. Oh, kaya ganoon na lang ate ha.
Oo.
Bibigyan kita ng tatlong libo.
Nag-aabang-abang nga ako ng isda. Ako mauwi muna pat wala pa naman nadaan ng isda. Ako salamat nakabili akong planggana sa Pako. Gawa ng wala akong plangganang gamitin.
Ha?
Malabaw.
Sa pako lang yan. Ibig sabihin wala walang ano, wala kang
Mm. <laughs> Nabasag na yung planggana. Wala. Ako, sa prank, magbaba muna ako ha.
<coughs>
Maabang akong isda. Sige na. Yun na.
mm, ate oh. Unggit ubos na yan oh. Yan yung natitirang budget sa atin.
Oo. Sa pang...
Para kay Tatay Frank. Tipid-tipid na lang, pero as much as possible kausapin mo ako bukas ha.
Titipid.
Para mabigay ko sa iyo yung ano, yung messenger ng ano, para kayo mag-usap kung anong gagawin diyan, kung magkano ang budgeting araw-araw siya.
Bukas, oo. Papa. Mm. Oo.
Mm, basta nag-iwan <coughs> nag, nag-iwan ako sa iyo ng pondo para kung may pag-uusapan na kayo, makakapagsimula ka na.
Oo, sige. Basta nag-iwan. Siya.
Kung anong gagawin mo diyan ha. Hindi ako magde-decide kung anong gagawin mo diyan, siya magde-decide.
Oo. Oo.
Basta iniwan ko na sa iyo ha.
Sige.
Hmm.
Butit na abutan kita.
Kaya nga, pauwi na sana ako.
Nag-aabang kasi ako ng isda. Ako, ang tagal naman ng isdang yun. Sabi, sabi na ata parang, isda naman anya bilhin mo.
Pauwi na sana ako.
At kanina, chicken yung binili ko na lang.
Mm. Para si tatay ay maalagaan natin kahit papaano ay mahirap na baga ang kalagayan.
Hmm. Barabalasik. Pakaligo ay nagbarabalasik siya pakaligo.
Naglakas-lakas man. Mm. Yung paa niya maga pa din.
Maga pa rin.
Mm.
Tinapalan ko nga siya ng ano, nung unang punta mo, hirap na hirap siyang huminga.
No. Oh. Oh.
Tinapalan ko siya ng salumpas sa liblib.
Mm.
Yan, naganda yung pakiramdam bago pinapaligo ko pagka umaga.
Mm. Sige ate, anong masasabi mo dun sa kay Taralet saka dun kay ano kay Miss Maryland ng U S A?
Oo.
Siya nagpabigay niyan.
Ay, sal- salamat.
Oo.
Salamat sa ano sa cellphone para meron akong kontakan sa kanya.
<laughs> Oo. Baka makahanap ka ng bagong boyfriend.
Hindi ako nakapaayos ng cellphone. Ay, hindi ako nag <laughs> hindi ako mag uh, ano.
<laughs> Ah. Uh,
Gamit ko lang talaga ito kontakan sa kanya.
oo. Basta kayo mag-uusap ha.
Oo.
Para sigurado.
Oo.
Tapos kung anong i-request niya, kayo nang bahala mag-usap ha.
Sige. Oo.
Sige, mapunta na ako.
Kaya tutukan, tinututukan ko naman yung matanda.
Oh, saka pati ano mo na rin yan para magiging trabaho mo na yan, sideline mo na rin yan kasi uupahan ka naman dyan kahit papaano.
Paglalabang, oo. Siya nga po.
Kailangan namang magpagod ka ng kahit papaano, wala kang magkaka, di ka magkakapera.
Hmm. Sabi ko, ma, mabili mo na kako ako ng planggana at malaba ako, walang planggana, mga damit ni Taprak. Pag nag-init, malaba.
Ikaw na rin ang maglalaba ng damit ni tatay.
Hmm.
Sige.
Lalabahan ko nga pag nag-init na bukas.
Sige, sige. Ilang taon natin itong bahay niyong maliit na to?
<laughs> Tagal na ito.
Tagal na itong ganito?
Hindi nga na ano at gawa ng, hindi at gawa ng ano ay, hindi pa tapos sa sakto lang.
Hindi niyo napapagawa, ano? Sakto-sakto lang din ang kita ni kuya.
Kuminsan, wala rin at Pag maulan, walang trabaho.
Hmm, pagkain lang talaga, no?
Mm, pagkain lang.
Siguro ito mga sampung taong mahigit na itong ganito.
Nakakas...
Ta, siya?
Pwede na.
Pwede na?
At tagal na ako ay, kinsing taon ako dito ay.
<laughs> Ay siya?
Umpisa nagsama kami.
Kaya nga, parang ma...
Na ano na nga yung buwan.
Kaya nga, oh.
<laughs> Mga nabubunga ng trapal.
Sayang. Finishing na lang sana ang kulang, saka ano.
Ako, pag nakaano na lang ako sa March twelve, ma-release ako, papa. Ano ko na yun.
Ano yung release?
Sa ano, sa A S A. Sasali ako sa A S A.
Ah, lending? Mahirap yan.
Mm-mm.
Ingat ka dyan. <laughs> Baka, baka di ka makabangon dyan.
Sasali ako sa A S A. Pat tapos na ako sa Mars.
Ay siya.
Oo, malaki naman ang, ang savings.
Pero cute lang ng bahay nyo ay oh.
Tapos naman ako.
Hmm.
Yan ang inaanuhan ko din sa ano.
Saan kayo dito ate natabo pala? Tubig.
Doon, malayo, sa ibaba.
Yung pandagsaw nyo dito, wala.
Ay, sa inuman, doon sa sentro.
Di yung pandagsaw dito lang. Ano saan? Wala ditong balon?
Sa ano, wala.
Walang balon? Ah.
Malayo nga.
Akala ko meron ditong balon nung nakaraan na kinukuha nyo ng tubig. Wala.
Wala. Ang balon namin doon sa ibaba, sa may tabi ng Danao, malayo ang pagtatabo.
Layo pala. Sige.
Mm-mm. Kaya sabi nga namin, mapabalon kami dito, malapit lang. Mapagawa kami ng, ano, yun sa puso baga.
Parang mahihirapan yan dito. Mataas ang lugar to ay.
Hirap nga eh. Mga sampung, ano daw, lampos pa.
Sampung tubo? Sampung dugsong?
Mm-mm. Kaya na daw.
Malalim ito ay. Mataas yan eh.
Siya nga.
Mm. Sige, ayan po mga kapambihira. Nabigay ko na po kay ate. <laughs> Masaya si ate. Masaya ka ate sa cellphone mo?
Oo.
<laughs> Na-surprise po natin si ate at ano, sakto-sakto po di daw po niya na.
Salamat. Na-surprise nga ako ay.
Ha?
Na-surprise nga ako. Kako mga, baka kako maka paayos pa ako ng cellphone ay March four pa.
Ah, buti talaga nagbili na ako kanina.
Oo. Kako wala akong makontak. Nag-alis naman yung asawa ko, dala-dala naman yung cellphone niya. Sa kanya naman yung cellphone, isa.
Ah. Sige ate, babay na ate.
Ah, sige, bye-bye. Salamat.
Mm. Ayan po mga kapambihira. Ah, sakto po yung pagpunta natin dito. Muntik na po nating iwanan si ate at di ko po nakikita kanina ay. May ibang daan pa pala po dyan. Ayan, nagtinda siya ng pako. At yan po yung trabaho nila. Simple lang po ang pamumuhay nila dito. Matinda ng pako, ng walis. Ayan. Tapos ano, <clears throat> kung ano-ano pong pwedeng mapakinabangan dito sa sa Nyugan. Pinakang common talaga po, walis yan. <clears throat> Napaalam po tayo kay Tatay Frank. Wala po tayong nadala kay Tatay Frank kasi si ate na po ang bahalang magpakain kay Tatay Frank at total naman po ay marami pa po tayong dala-dala ng mga nakaraan. Mm. Tatay! Mapunta na ako.
Oh, salamat ha.
Oh, ba't nakabold ka?
Naka, nagsaib pa lang ako.
Ha? Ah, mapunta na ako ha. Si ate na ang bahala sa'yo magpakain.
Oh. Ha?
Si ate na ang bahala sa'yo magpakain.
Sino?
Si ate.
Ha?
Oo.
Pero hindi ka na mabalik dito.
Ha? Mabalik-balik pa din.
O, bakit hindi naman pakain?
Ay, binibigyan ko na ng budget para araw-araw masikaso ka.
Ah,
Para sigurado. Siya?
eh, salamat ha.
Mm, sige po. Ano, ano daw siya? Si tatay. Ayan. Salamat po mga kapambihira. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa inyong pagsuporta sa ating channel. Uwi na po tayo at baka abutan pa po tayo ng malakas na ulan. Ano? Grabe, makulimlim po ang ano, panahon. Salamat po, bye-bye. See you on my next vlog.